So dahil nga po itong compressor na to nung aking buksan, yung charging port niya, ay nakita ko na napakarami niyang uh, freon na halos uh, hindi nabawasan. So napagpasyahan kong tanggalin ang compressor na to at kukuhanan ko ng bomba. Bali, nilagyan ko siya ng charging line dito sa kanyang discharge line. Ito yung discharge line niya. Ito naman yung kanyang uh, service valve. Dito natin kinakargahan yan eh, pagka tayo nagkakarga ng refrigerant. Ito po yung kanyang suction line. Yan, dito pumapasok yung ating uh, refrigerant galing dun sa evaporator natin. Lalabas siya dito sa discharge line. Papasok naman siya dun sa condensing unit. So sasabitan natin siya ng ating manifold gauge. Sisiguraduhin lang natin na sarado tong kanyang high side at saka yung kanyang low side. Kailangan saradong sarado yan pagka tayo po ay kukuha ba ng bomba ng ating mga compressor. So yan nga po, palibasa ay naisarado na natin. Isasabit na natin tong ating uh, high side ito, itong red na to, isasabit natin sa dun sa discharge line ng ating compressor. So yan, sabit natin. Kailangan mahigpit na mahigpit. So itong ating high side, ito, itong lugar na to na red, kailangan mahigpit na mahigpit din yan. I-double check natin. Yan, palibasa nga ay yan ay sarado na lahat. Ang gagawin natin, ipa-plug natin. So titingnan natin tong kanyang pointer. Ito, itong pointer na to. Kailangan umabot siya dito sa five hundred P S I. Kapag kasi hindi umabot, ibig sabihin ay uh, may tama itong ating compressor. Ang one hundred percent na bomba ng compressor, dapat umabot siya dun sa five hundred P S I. Kapag siya nandito lang sa four hundred, three hundred, ayan, pababa, hanggang dito sa zero, ibig sabihin, uh, loose compression. Pagka nandito lang siya sa matataas yan, ayan, semi-loose compression, pero loose compression na rin po ang tawag dyan kasi hindi na natin mapapabomba ng maganda yan eh. Ang gagawin po natin ngayon ay atin siyang ipa-plug at ating uobserbahan tong kanyang gauge. So ipa-plug na po natin. Meron po tayo ditong isang compressor na gagamitin dito. Ito ang ating ipapalit dyan. Titingnan natin kung maganda siyang bumumba. Sasabitan din natin siya ng gauge. Bali, tatanggalin natin tong kanyang charging line. Ililipat natin dito sa kabilang compressor. Ayan.
So ito yung suction niya, ito yung charging line, ito yung discharge line. Dito natin ilalagay itong ating uh, kinalas na service valve. Ilalagay natin siya rito sa lugar na to. So ipa-plug na natin. Dahil nga po sa hindi pumasa ito dun sa ating uh, pagsusuri at inabot lang siya ng two hundred P S I, ay napagpasyahan kung wag lang itong gamitin at palitan ng ibang compressor. So yan po, kinibit na natin yung ating uh, compressor na ating kinuha ng bomba. Ang ating lang titingnan dyan ay kung kaya niyang payeluhin yung nilagay nating uh, yelo doon at saka yung ating thermometer, ang kailan niya mapapaabot yung kanyang temperature. Titingnan natin yung ating nilagay na yelo at saka yung temperature reading natin. Ayan. Yun, oh. Ang galing. Yan. Kumapit na yung yelo. Ayun. So, dahil nga po sa natapos na natin yung ating uh, refrigerator na pinalitan natin ng compressor, ngayon po ay ipipinch off natin. At sa pagkakataon pong ito ay magpipinch off tayo ng hindi umaandar yung compressor. Yan, chichikin natin kung may lalabas siyang pressure. Yan. Luluwagan natin dito. Yan. Bali, dalawang pinch off yung ating gagawin, dalawang tupi. Isa dito sa itaas, pangalawa dito sa ilalim. Yan. Sililigtas natin. Yun. Palibhasa, eh, wala na siyang nalabas. Pwede na natin bunutin yan. So, yun, wala na. Yan, okay na yan. Pupunasan lang natin. Bunutin natin yung pinaka-pin niya, pin. Yan. So, bubunutin natin siya.
Ibaon lang natin mabuti yung ating silver rod sa loob. Yan. Tulak lang natin hanggang sa mapuno siya. Pag napuno na, yan, okay na yan. Tapos tanggalin na natin itong ating plier. Tapos i-double check natin kung mayroon pa siyang leak. So yun, okay na. Leak test lang natin mabuti kung talagang wala na siyang wala na siyang nalabas na leak. Ayan o, wala na o. Ayan o. So tingnan natin to kasi natamaan ng init. So okay. Okay na po yan. Fence off na. So dyan po natatapos yung ating video. Nawa po ay nakatulong sa inyo yung uh, pagkuha ng bomba ng compressor at saka yung pagpe-fence off na naka-off yung ating uh, refrigerator. So maraming maraming pong salamat muli sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin, pag-like at pag-subscribe uh, sa aking mga video. Doon po sa mga hindi pa nagsusubscribe, paki-subscribe na lang po at paki-like. At kung pwede, pwede na rin paki-share. So isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Nawa po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon at ang kasaganaan ng buhay ay sumaatin lahat. Marami pong salamat. God bless po.